Kamakailan lamang, isang balita ang yumanig sa mundo ng showbiz at politika. Ayon sa ilang mga ulat, nalaman ng aktor na si Aga Muhlach na nagdadalang tao ang kanyang anak na si Atasha Muhlach. Ang mas ikinagulat ng marami ay ang sinasabing ama ng bata, ang kasalukuyang mayor ng Pasig na si Vico Sotto. Ang problema, hindi ito tanggap ni Aga at gusto niyang ipalaglag ni Atasha ang bata. Kilala si Aga bilang isang mapagmahal ngunit istriktong ama, kaya't hindi niya umano inasahan ang pangyayaring ito sa kasalukuyang yugto ng buhay ng kanyang anak. Si Atasha ay lumaki sa isang tahanang puno ng disiplina at matataas na pagpapahalaga. Sa kabila ng kanyang pagkakaroon ng kilalang mga magulang, mas pinili niyang manatili sa labas ng showbiz at mamuhay ng pribado. Hindi niya kadalasang sinasangkot ang sarili sa mga kontrobersya, kaya't ang rebelasyong ito ay isang malaking sorpresa para sa lahat, lalo na para sa kanyang pamilya. Dahil dito, naging usap-usapan agad ang balita, lalo na sa social media, kung saan maraming netizens ang nagbigay ng kani-kanilang opinyon. Kilala bilang isang protektibong ama, sinasabing matindi ang naging emosyonal na reaksyon ni Aga sa balitang ito. Samantalang si Mayor Vico, na kilala rin sa pagiging masipag at dedikadong lingkod bayan, ay nananatiling tahimik ukol sa issue. Bilang isang public figure na bihirang mapabalita tungkol sa kanyang pribadong buhay, inaabangan ng marami ang kanyang magiging pahayag at kung paano niya haharapin ang sitwasyong ito. Sa kabila ng ingay ng balita, marami ang naniniwalang ang isyong ito ay magdadala ng malaking pagbabago hindi lamang sa buhay ni Atasha at sa kanyang pamilya, kundi pati na rin sa imahe ni Mayor Vico. Siya, na kilala bilang isa sa pinakamatatag na lider ng kanyang henerasyon, ay bigla na lamang napasama sa isang kontrobersyal na isyu na hindi inaasahan ng kanyang mga taga-suporta. Habang patuloy na umuusok ang social media sa mga espekulasyon at reaksyon, ang mga netizens, fans, at malalapit sa dalawang panig ay naghihintay pa rin ng kumpirmasyon. Marami ang umaasang sa tamang panahon, magsasalita ang mga sangkot upang tapusin na ang mga tanong at usap-usapan na patuloy na bumabalot sa kontrobersyang ito. Ano sa tingin nyo? Dapat bang ipalaglag ang batang ito, o dapat itong ipaglaban ni Atasha at Vico sapagkat sila ang magulang? E-comment mo na ang iyong opinion at aabangan namin yan.